Guys, update ko lang sa aking bulaklak na gumamela. Ayan po. Namulaklak na po yung aking gumamela at kulay pink. Ayan po siya. Parang po siya na pink. Bali kahapon ay hindi pa to siya buo. Ayan, makita mo marami pa siya. Buko. Ayan, ito yung masunod. Tapos meron pa sa isang sanga. At ito siya ay, ayan. Alam niyo po ba kung ano ang ginagamit ko rito? Ito ay organic lang ang kanyang pataba. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak niya. Ayan, oh. Tapos makikita nyo. At ito ay nakatanim lang sa paso. Ayan. Diyan lang yan. Nakalagay lang sa paso. Mababa lang. Bali, konti lang yung kanyang lupa pero maganda yung mga abonong nilalagay. Tapos ganoon din ang bougainvillea ko, inaantay ko yung iba na mamulaklak. Yan o. Bougainvillea. Yan ko lang hindi siya mamulaklak pero yan o, may dahon na. Tapos yan, yung palm ko. Ang palm tree ko. Yan. Nakalagay din doon. Thank you po.